Tanti auguri, Camilla. Tanti auguri, tanti auguri.
So, good afternoon, mga nanay. Ayan. Today is September 20. Ayan. Araw na pinanganak ko yung panganay ko. Ayan. So, bilang nanay, syempre, masayang pakiramdam dahil magsi-6 years old na yung anak ko. So, medyo nakakaano tayo. <laughs> Makaluwag-luwag na tayo. Kaya yun. So, kailangan ko na mag-set ng table dahil mamaya lalabas na kami ni Liana. So, si Liana nandun nakatulog. Pinatulog ko muna para makapag-ayos-ayos ako dito sa table. Isi-set ko ng lahat para pag uwi ni Camila, ready na siya. Ready na siya, magluluto na lang ako. Nag-prepare ako na, magluluto ako ng spaghetti al gamberi kasi yun ang gustong-gusto nila na with prezzemolo. Yan. Lagyan ko ng dekorasyon na prezzemolo. Then, pizza. Ayan. Yun ang gustong-gusto nila. So, yun lang ang prepare ko. Then, yung cake niya with yung design na princess. Ayan. Mahilig na siya sa mga princess. Unlike noon na yung mga paborito niya is mga Cocomelon, yung Cry Babies, yung Bing, yung Masha and the Bear, yun lang. Pero ngayon, <laughs> nabago na. Nasa ano na tayo ng mga princess, princess. So, yun ang kinuha kong cake niya, design ng cake niya. So, kailangan ko na mag-set ng table para mamaya, pagkagising ni Liana, mga 4 o'clock, lalabas na kami dito sa bahay. So, kita naman sa kakaisip ko kung anong ihahanda ko sa birthday niya, hindi ako makatulog. Dahil ganito ako, pagka-birthday ng mga anak ko, advance na ako nag-iisip kung anong ihahanda ko, kung anong yung cake nila na kailangan kong mai-surprise sa kanila, then yung mga balloons yun. Ako na rin mismo nag-ano ng balloons. Kung dati-rati, nung mga first birthday nila, second birthday, ay in-order ko. Yung iba, ako mismo gumagawa. Pero ito na, ako na mismo gumagawa. Kasi, gano'n naman talaga ako. Kahit nung mga birthday nila, ako nagde-design ng table na since nung binyag nila, ako lahat. Mangilan-ngilan lang yung mga binibili kong mga balloons na yung hanging balloons kasi wala kaming gamit na pang-electric na hanging balloon. So, yung ano ko lang, yung pumpa. Kaya yun ang ginagamit. So, ngayon ako naman, ako ang magde-design ng balloons nila. Kaya yan. So, kailangan natin mag-set ng table ka dahil mamaya baka magising si Liana, eh, masira naman yung moment ko na mag-ayos dito sa table. So, mag-ayos na tayo.
So guys, ito talaga. Ayan. Ang gandang bulaklak. Actually, pag talagang birthday, number one na meron akong itong bulaklak. Talagang nakahiligan ko na. Talagang yun talaga ang ano ko na. Every may occasion, may bulaklak talaga ako. Hindi talaga mawawala tong bulaklak na to. Kahit anong kulay. Basta may bulaklak ako sa ano ng table. Ayan. Lalagay natin dito yung ano, bulaklak. Ayan. Teka lang. So, ayan. So, ayan. Pinaka-center tong bulaklak natin. Ayan. Ang ganda. Meron at meron ako niyan. Every occasion, kahit Christmas, birthday, yan lagi. May bulaklak ako lagi dito sa table ko. Ayan. So, nakaset na tayo ng table. Yung bulaklak nasa gitna na rin ng table natin. So, kukunin ko na yung balloon na ako mismo ang gumawa. Ayan, kukunin ko lang. So, dito na guys. <laughs> Hindi ko pa alam kung saan ko ilalagay. Ipepesto tong balloon. Okay. Maghahanap pa tayo ng pwesto kung saan ko ilalagay yung balloons. Kaya, ano, titignan natin kung saan natin lalagay yung balloon. Ayan. So, ayan na guys. Nakapag-set na tayo. Okay ng lahat. Ayan. Yung balloon nasa center table kasama yung bulaklak. Ayan. Pag-uwi ni Camila, masosurprise siya. Ayan. Guys, naglagay din ako ng patatine dito sa mangkok para pag-uwi ni Camila, feel na feel niya talaga na birthday niya. So, ayan. Pagsasaluhan nilang magkapatid to. Ayan. So, ayan. Oh, ayan. Patatine, tsaka ito. Ayan. Para feel na feel niyang birthday niya. Para mas masaya. Ayan. Lalagay ko na dito para ano. So, dyan natin nilalagay para pag-uwi niya, naka-ready na. Ay, ayan. So, ayan na mga nanay. Nakapag-prepare na tayo. Kaya, ayan. Ready na. <laughs> Magluluto na lang ako mamaya. Ano, pagdating ni Camila, mga 5. Yan. Kailangan ko lang i-set lahat para ready ready na. Mamaya, para okay lang lahat. Kaya ayan. So, ayan na guys. Ayan, medyo makulimlim lang.
Oh!
Susunduin na namin ni Camila. Ayan. Kasi mag alas 4 nagsakto, mga alas 4:20 siya lalabas. Ayan. Yan na.
Ecco qua. Aspetta un po'. Allora, auguri amore, happy birthday! Come è andata oggi a scuola?
Bene,
Yana! Ayan, nasundo na namin yung anak ko. Ayan. Che abbiamo sorpresa per te. Yana, aspetta lì mamma.
Dove?
Sì.
Fammela vedere.
Ayan. Sinabi ko sa kanya na may surprise ako sa kanya. Io ho avuto sorpresa per lei, Camilla, che oggi suo compleanno. Aspetta, dai manina, Liana. Guarda ni mamma ti ani.
Aspetta. Aspetta. Hai visto?
Liana.
Ma.
Vieni. Uno, due.
Ma queste qua sono nuovi?
Eh?
Ma queste qua sono nuovi o no?
Ti piace?
Sì.
Eh?
Sì!
Sei contenta?
1, 2, 3, 4. Dove hai preso i palloncini?
Segreto.
Da qua! E dove?
Auguri amore. Allora sei contenta, baby? Ciao Yana! Ayan, nakapagluto na tayo. Ayan. Nandiyan <laughs> yan. It's time for dinner. Ayan ang ating birthday celebrant. Ayan. Kami! Yan na. Ayan. <laughs> Auguri amore.
Ma.
Sì?
Ancora.
Ancora di cosa? Gamberi.
Devo mi silaw ah.
Tanti auguri a te. Tanti auguri Camilla. Tanti auguri, tanti auguri.
Cami.
Tanti auguri
a te. Tanti auguri, tanti auguri.
Tingkad ade, likod damay.
Tanti auguri Camilla. Happy birthday.
Tana makita na kanto mo.
Happy birthday to you. Happy birthday
to you.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Kami.
Di ba makuha da jinagan na markana ni nga Camilla.
Che bella! Ancora. Fino domani.
Mamma.
Eh, ala, antay tayo, di markana nga Camila. Ta. Di ba mabasa to, no? Baliktad mo. Di ka nga mamangkwa. Di markana nga Camila nga ro.
Uy!
Uno andata. Adesso.
Sofia, Sofia. Accendi luce. Uy. <laughs> Dai, accendi.
Adesso vai.
Fatti due a Cami, sei tu che fai il compleanno.
Auguri!
Yay! Auguri, Cami!
Adesso
No. Quello si mangia, credo. Zuccherato.
Eccola.